Naobserbahan ko tong alaga ko na to. Maputla. Yan, yung pagkapula ng palong niya, hindi pasado para sa akin eh. O, ito yung aking manok na yung pagkapula niya parang it needs something para lalo siyang pumula. Tsaka yung palong niya maliit. Dahil sa kanyang edad eh, dapat medyo lumaki ng konti yan eh. So, kailangan ko siyang bigyan ng iron rich. Kaya ito'y kumakain na ng protina, lagi ko siyang binibigyan ng protina. Kasi nga para maging maganda yung tubo ng mga balahibo niya. Ayan, heavy lugon siya. Ngayon pala ako nakaengkwentro ng manok na sisiw pa lang, heavy lugon na siya hanggang sa maging ito, 4 months old na siya, going 5 na. Naging parang lugon forever siya. Eh, forever na siyang naglulugon. Ayan. Kaya binibigyan ko siya ng maraming protina. Pamamagitan ng pagbibigay ng karne, itlog, ng pugo.
Nakikinig siya.
At buti naman, umayos yung kanyang mga balahibo. Dati reject-reject ang balahibo niya. Yung, oo, yung pilipit.
Lalo na yung iki na.
Tapos, mahaba yung pinakaganito. Yung pinaka, ayan, yung tangkay na bago. Mahaba, ganito. Tapos doon pa lang yung tubo. Pangit. O, ito. Katulad nito. Ayan o, parang ganyan. Hindi nagbuo ng mabuti. Pero ito, lumang pakpak ito. Ayan, mabubunot na yan. Kasi nga, ayan o, lumang pakpak o. Kita ba dyan?
Mm.
Ayan o, lumang pakpak yan. Ngayon, yung mga bagong pakpak niya, magaganda na yung tubo. Ayan o. Di ba? Hopefully, mapaganda ko to ng magandang lugon. Patuloy yung bigyan ng protein. Ngayon, parang nakukulangan naman siya ng iron. <laughs> Kulang siya ng iron. Kasi maputla siya eh. So, good thing. Meron akong maaasahan. Oh, Red Cell, matagal ko na itong ginagamit. Bata pa ako. Ginagamit ko na to. Dati, hindi pa nga Thunderbird ang may-ari nito eh. Tapos parang binili na ng Thunderbird yung produkto na to. Tapos naging Thunderbird na. Ayan oh. Basa ba dyan?
Yung Thunderbird, miss, ayun. Kuha ko rin. Okay.
Ngayon, yung bote niya, yan, ganyan talaga yun. Signature na lalagyan niya, meron parang, nandito parang, oh, ako, parang spring.
Grooves.
Yan, ganyan na ganyan yung bote. May maliit nito, may malaki nito. Meron nga isang galon nito eh.
Oo, gano'n. Or litro.
Para lalagyan na ng ano, oil.
O, bibigyan ko siya nito. Red Cell. Ito yung ibibigay ko ng oral. Rekta na sa kanya para walang sayang. Pwede itong ihalo sa pagkain, pwede itong ihalo sa tubig. Ito
Marami siyang pahinga.
isang Gen Bulik, Aguilahas Game Farm. Ang ganda ng paa nyo. Payat. Manipis. Pero itong manok na to, hindi to payat ah. Maganda yung katawan niya. Maganda yung katawan niya. Hindi siya payat. Ngayon, maputla nga lang siya. Oh. Ito yung rich in iron. Itong produktong to, pangkabayo talaga to eh. Ginawa to para sa kabayo. Ngayon, pwede rin sa manok. Na-discover na pwede sa manok. Ngayon, ginagamit na ng mga sabongero hanggang sa gumawa na sila ng boteng maliit na ganito para sa mga manok. Ngayon ako hindi ko ihahalo sa pagkain dahil nga nagtitira siya ng pagkain. Tsaka dry feeding kami, hindi kami wet feeding eh.
Which is pwede naman. Pwede naman siya.
So i-oral ko siya ng 7 drops para walang sayang. Pwede naman yun, pwede mo itong i-oral. Hindi to lason, no? Vitamins to. So, let's painom. Yan o, nakasil pa. Yo, tanggal yung seal. Ngayon, ito. I-oral ko siya. Mas maganda oral. O, ikaw nagmagpatak. Camera girl, patakan mo.
Patak girl. Pito na.
O, pito. Si Rudy.
Goodness. Saan ka na ba?
Sige.
Wait lang. Hindi ko nakikita.
O, dun sa pinakabibig, sa ilalim yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ayaw pa tumulo yun.
<laughs> Ayaw tumulo ng pang 7. Yan. Ano bang lasa nito? Mapait ba sa manok ito? Hindi. Parang, hindi siya masamang lasa. Matamis ng konti.
Parang siyang chichirya. Parang siyang may chichirya.
<laughs> Matamis siya ng konti.
Eh. Where's the takap?
Konti lang. Parang toyo na matamis. <laughs> Parang gano'n, hindi.
Parang nga siyang chichirya.
Ah.
Yung mugmug sa chichirya.
Hindi ko gusto yung pinapatak sa bibig ng mga alaga, lalo na yung mapait, pag bago sila kumain. Kasi kung papatakan mo sila ng mapait na gamot or vitamins, pagkatapos nilang kumain, para hindi matanggalan ng gana.
Bago kumain.
So mas maganda pinapainom sila ng ganyan pagtapos na silang kumain. Para kung ano man yung lasa na ayaw nila, tapos na silang kumain. Hindi katulad ng pag bago mo sila pakain, patakan mo sila ng ganyan, mapait. Baka hindi nila kainin yung pagkain.
Oh, tignan mo. Tignan mo ang arte niya. Ganda ng paa, oh.
Meron pa siyang wing band, ah.
Ah, meron yan. Siyempre. Binili namin to sa ano, ayan oh, Aguilahas. Babasa ba dyan?
Medyo.
Ay, magwawala siya niya. Siyempre na Aguilahas.
Ay, wag mo nang guluhin. Masakit yung katawan niya.
Oh, sige, sige. Wag ka nang ano. Wala na, wala na.
Sorry, wala na. Stuna.
Wala na, wala na. <laughs> Aguilahas Game Farm ito. Matangkad na manok. Kasi tignan mo naman yung paa. No? Parang isang ruler ang paa. Oh, sige, dito ka. Nag-ano na ako dito. Nag-evacuate na ako sa lugar na to. Na wala na manok dyan. Wala na yung mga sisiw. Wala na yung mga manok dyan. Nandun lahat. Dahil sa yung klima dito eh. Pagdating ng tanghali, ayan na. Ayun na yung klima pagdating ng tanghali. Mainit. Kawawa yung mga alaga manok. O dito. Dito naman, let's go. Oh. Di ba? Cozy-cozy ang mga alaga. Nilagyan ko sila ng ano ng nyug.
Kadahunan.
Oh. Lumabas ka.
Baka marami.
Naglilimlim. Oh, naglilimlim na siya.
Naglilimlim na siya kasi yung kanyang pupo, oh.
Yan, si Malagandang. Binigyan namin siya ng isang pirasong sisiw na kanyang pwedeng maasikaso. Para ma-relax muna siya sa pagbe-breeding. Mag-ano muna siya dyan. Magiging nanay-nanayan muna siya. So, ito yung mga sisiw na aming natira. Hindi na nakapunta ng bundok itong dalawang to. Tatlo to actually eh. Na malaria na yung isa. Bumigay na sa malaria yung isa. Oh, ha? Pongkan. Mababait yan. Yan, sila yung magre-red cell. Dahil sa, para hindi, maganda tong red cell pala. Actually, sa mga sisiw. Maganda yung bibigay na benepisyo niya sa mga sisiw.
Ilan sa kanya?
O, sige, bigyan mo siya ng 5. Oh. Tiki-tiki. <laughs> Ito ang tinatawag na tiki-tiki ng mga manok. Our next customer. One. <laughs> Bo, may papunas-punas pa sa dila. Ah. Pongka ng kulay niyan. <laughs> O, sige. Magliwaliw.
Oh, di ba? First day niya ngayon na nilagyan ko siya ng ganito. So gagawin ko 'yun ng 7 days para siya pumula. Diba? Tapos rest. Tapos another session na naman kapag nakikita ko na naman na namumutla. Limon, medyo namula siya sa kakahawak. Sa kakahawak lang ah. <laughs> Hindi dahil sa epekto ng ano. Ah, di ba? Ito'y mabisa, no? Lalo-lalo na sa mga sisiw. Mataas to sa iron. Pwede to sa mga matinali, sa mga kinukondisyon, pwede pwede to. Nakakatulong to para gumanda yung kalidad ng dugo. Well, yan po ang aming mahinit na tanghali. Oh, Kapampangan style. Masyadong mahinit. <laughs> Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Oh ha. Paalam.
Paalam.
Ito yung pinakamalaking sauna. Outdoor na sauna.